Mga kaibigan, mga masigasig na sumusubaybay, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat? Ang ating dalangin ay nasa mabuting kalagayan lang kayo. Ano man ang inyong ginagawa ngayon, saan man kayo naroroon, sana tuloy-tuloy lang tayong magsikap at uh, magpasalamat sa mga kabutihan na ating natanggap sa Panginoon. Maraming salamat din sa inyong patuloy na pag-share sa vlog na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kakilala, upang sa gayon ay makarinig din sila sa mga pagninilay na ibinabahagi natin araw-araw. Mga kapatid, ngayon ay araw ng Martes, Septembre dose, dos mil twenty-tres. Napakabilis ng daloy ng ating panahon. Bagaman, ang ating mga pagbasa ay tuloy-tuloy rin na nagbibigay sa atin ng malaking hamon sa pagninilay sa ating buhay, lalong-lalo na sa ating pangkasalukuyang panahon na kung saan maraming mga pangyayari na nagdala ng pagkabagabag sa ating isipan. Siguro posible lahat tayo ay napapagod sa ating mga ginagawa, ngunit dahil sa ating patuloy na pagsisikap, nakaya rin ang lahat ng mga pagod alang-alang sa pagmamahal sa pamilya, pagmamahal sa mga kaibigan at mga kapatid. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo sais, versikulo dose hanggang disinwebe. Ano ba ang nilalaman ng ating pagbasa sa araw na ito? Mga kapatid, dito napapansin natin na sa ating pagbasa, si Jesus ay humahanap ng paraan upang pumunta sa tahimik na lugar at manalangin. Nanalangin siya dahil gusto niyang palaging nakaugnay sa kanyang Ama. Ito yung nagbibigay sa kanya ng lakas sa likod ng maraming mga pangungutya, maraming mga uh, binabato sa kanya ng mga tanong at kung ano-ano pa. Para sa akin, napakagandang pagnilayan natin ito bilang binyagan, bilang uh, alagad at bilang Kristiyano. Isa sa mga pinakamalaking tungkulin natin ay ang mag-alay ng panalangin sa bawat isa. Sana huwag tayong mapagod na magdasal, magpasalamat at magpuri.
Alam nyo, kung hindi tayo marunong manalangin, binabali, binabaliwala lang natin ang ating pagiging Kristiyano at ang ating pagkilala kay Kristo na siyang naging lakas natin. Si Jesus nga, bagaman na siya ay Diyos, pinapakita niya na sa pamamagitan ng pagtanggap niya ng buong kababaan na maging kaisa natin, maging tao, palagi siyang konektado sa kanyang Ama. Sa anong paraan? Sa pag-alay ng panalangin. Mga kapatid, saan man tayo, anuman ang ating ginagawa, sana wag tayong magsawa at mapagod na manalangin. Ipagdasal niyo ako. Ipagdasal ninyo ang bawat isa, lalong-lalo na yung mga nangangailangan, yung mga taong hindi marunong magdasal. At ako rin ay nanalangin sa inyo. Ito yung tungkulin natin. Let us pray for one another. No? Ako na may natutuwa na marami sa mga kapatid natin na talagang nag-aaksaya sila ng panahon, umupo, magdasal, at nananalangin sila hindi lang sa kanilang pangangailangan, kung hindi dahil din sa pangangailangan ng kanilang kapwa. Di ba? Napakaganda. And of course, being Christian, being believers, our mission is really to pray. We have to pray for one another. Ito yung isa sa mga tatak ng pagiging anak ng Diyos, ang mag-alay ng panalangin. Sana wag tayong mapagod manalangin. At sana wag lang tayong manalangin dahil may pangangailangan tayo. Kung hindi, ang pag-alay ng panalangin ay maging kabahagi ng ating buhay Kristiyano. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming manalangin. Turuan mo kaming maging masigasig palagi na tumawag sa iyo, magpasalamat at magpuri. Turuan mo kaming sa bawat panalangin namin ay maalala namin ang mga kapatid naming nangangailangan ng aming panalangin. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.